So kapag nagtatanggal tayo ng timing cover mga kaibigan, ang una natin tatanggalin ay itong kanyang oil pan. So hindi kasi natin matatanggal itong timing cover kapag hindi natin tanggalin tong oil pan kasi may tornilyo pa dito yan. So dudukutin natin.
Andyan na sige, nandyan na sige.
So dudukutin natin itong apat na tornilyo dito sa loob. So ito na yung makina. So babaklasin natin itong kanyang timing cover at titignan natin kung bakit siya maingay. So titignan natin mga kaibigan kung ano yung naging problema. So kapag nagtatanggal tayo ng timing cover mga kaibigan, ang una natin tatanggalin ay itong kanyang oil pan. So hindi kasi natin matatanggal itong timing cover kapag hindi natin tanggalin tong oil pan kasi may tornilyo pa dito yan. So dudukutin natin.
Andyan na sige, nandyan na sige.
So dudukutin natin itong apat na tornilyo dito sa loob. Okay? So ang i-check lang natin dito ay yung ingay. So i-check natin yung kanyang timing chain at yung kanyang timing guide. So kasama na rin yung kanyang tensioner.
Yan, okay dyan. Kita mo, puro pa, no? Dumi, oh.
Ang daming dumi ah. So bihira to mag-change oil. Ang dami ng oil plugs oh. Itim na itim. So ito yung sinasabi ko mga kaibigan na ating tatanggalin bago natin matanggal itong kanyang timing cover. So yan dito, yung itong apat na tornilyo dito sa ilalim. Yan. 1, 2, 3, 4. Okay? Saka natin matanggal to kasi kaharang yun.
Tanggalin mo na yung strainer. Yan mo. Tanggalin mo na yung strainer.
Yan. Natanggal niya yung strainer.
Para
So isunod naman yung tornilyo sa ilalim.
Sige.
So dito yan mga kaibigan, sinusungkit. Ayan na. Para matanggal natin itong kanyang timing cover. Ooh, ang itim. So ayan mga kaibigan, mapapansin nyo. So bakal na yung kumakayas dyan. Ibig sabihin malalim na itong kanyang guide. So tanggalin. Tanggalin mo man.
Tanggalin ko.
Ang gis dito sa tensioner.
Hindi naglalaro eh.
Malalim na. Kitang-kita naman. Tapos napaka-itim na. Ayun. Ayan na, no? Ayun. So ayan mga kaibigan, malalim na oh.
Ayan o.
Ang lalim.
Walang langis eh.
So tatanggalin din yung timing chain. So kaya maingay mga kaibigan kapag may load.
Pwede pa to.
Dito lang man para pakita natin mamaya sa video.
Yan.
Ayun.
Ano lang eh.
So ito mga kaibigan, natanggal na natin yung ating mga papalitan. So ito yung naging problema. So ang isang problema, maitim, bihira siya mag-change oil. So yung main problema ay itong kanyang timing chain at saka timing guide. So ito yung ating papalitan. So ang problema lang nito noon mga kaibigan ay maingay kapag nagre-rev. Ano yung ingay niya? Krrrr, ganun.
Ganun na yun. Oo.
So para isang gawaan na mga kaibigan, so i-check na rin itong mga timing guide at timing chain ng ating balancer. So ito iba kasi yung timing nito, iba rin ang timing dito sa camshaft.
Hindi nag-ano.
Pero yung main na problema ito. So ayun lang mga kaibigan, hintayin nyo na lang yung part 2.